Hi mga mi! So for today's video, naisipan nga po namin manood ng sinehan at first time namin manood dito nga kung saan kami nakalipat one year ago. Dito po kami nakalocate sa Wagga Wagga Regional Area, Australia. So ito po itsura ng kanilang sinehan. So open sila every day. So wala silang day off at nag-start sila ng 9:30 at nagsasara ng 9:30 p.m. Ayan, dito po sa Australia, meron silang sariling parang auditorium siya na hindi katulad po sa atin sa Pilipinas na nasa loob ng mall. So ito nga po, nag-book ako online agad-agad dahil day off po ni Inday, ayan na siya. So makikita natin, ang pangalan po is Forum Cinema 6. Gusto sana namin yung Moana 2 pero nakalimutan na namin yung story ng una. So ito na lang is parang maganda siya, Wicked. At nakita naman po namin yung trailer. So dito po sa Australia is ito lang po yung parang day off namin na gagawin para at least to unwind din yung sarili namin. And then, ito nga, nagbayad na kami ng ticket at lahat kasi mas mura kapag sa online ka bibili. So, kung makikita natin, ang price po is 19.50 per person times 2 plus yung, ewan ko bakit may $2. And then, ikaw na mamimili ng seat. Yung black po is occupied na. And then, yung yellow, kung saan mo naman gusto umupo. So, syempre, dun kami sa tabi ng, ano, sa tabi ng onting black. So, ayun nga po, mamaya po kami manonood ng 7:30 p.m. at it takes 2.5 hours yung movie na yon. So, I think maganda naman yung trailer. And then, ang kagandahan naman po is pwede kayo magdala ng food and drinks. Hindi katulad sa Pilipinas na required kang bumili or ayaw mong kumain. Dito po, ayan, pwedeng-pwedeng magdala na lang ng anytime. At sabi nila, mas mura kapag Monday to Thursday, bago ng 5 p.m. kayo manonood. So, kung nandito po kayo sa Australia or dito sa Wagga Wagga specifically, ayan, try nyo na. At first time nga namin at nakakatuwa kasi
Ayan, nag-pay din kami online at ito, dumating na tayo. Ayan, papasok na tayo sa kanilang cinema. So, may anim na cinema po dito sa Wagga Wagga. At ito ang tsura ng kanilang cinema. So, ayan. Tapos, i-click nyo lang yung QR code. And then, that's it. Hindi na kailangan ng staff. So, sa kabila naman is doon yun kapag bibili ka ng foods and drinks. Pero, pwede din na kayo magdala ng sarili nyong food. O, diba? Saan ka pa? Worth it naman. Ayan, medyo madaming tao kasi Friday na nga po at pagabi na. Ayan yung amount kung magkano ang kanilang popcorn at mga drinks. Ang aming papanoorin ang Wicked. Mukhang maganda siya at to be continued. Siyempre, bawal po ang camera sa loob ng sinehan. Ayan, while waiting, ayan ang aking itsura.
Anyway, ayan na siya. Bibili, medyo mahaba ang linya kasi nga late na kami dumating. Pero on time naman. Ayan ang aking time. At binili lang namin is isang soft drinks kasi kumain naman kami sa bahay. So, tipid-tipid at balance pag may time. <laughs> So, anyway, a bit spoiled. Yung kwento ng Wicked is may part 1 yun. So, maganda naman yung story. It is a musical story, which is a good, ano naman, story. And then, may friendship at nagustuhan namin in fairness. So, ayan yung kanilang itsura. Ang Moana 2 ay social, may lagayan ng popcorn. So, ayan. Dito naman is pwede nyo na makita kung saan kayo nakaupo. Pero, ayan, akyat lang tayo and then magkakatabi na yung cinema at wala ding guard or anything papasok. Kayo na bahala <laughs> pumasok talaga. Eh, so, medyo maaga kami, 5 minutes ahead. Ayan, nakalagay yung mga bawal. Ayan. And then, by letter and by number, naka-guided naman siya. So, ayan, nauna nga po pala kami. At alam niyo naman, akala namin on time ang mga Aussie. But, ayan, medyo late sila today. So, ayan, nandyan kami sa likod ni pretty girl na, ayan, na blonded. So, hanap lang tayo ng upuan na naka-assign sa amin. Uupo na mi at waiting-waiting pag may time. Yun nga lang, medyo matagal nag-start at based of our experience is medyo hindi siya ganun kalamig. And then, yun na nga.
Ayan, ang itsura ng kanilang auditorium tawag dyan. And then, wala pa nga tao kasi madaming tao dun sa bilihan ng mga ano, food and drinks. Welcome to, ayan, Forum 6. Ayan, to be entertained. So, that's all for today. Thank you all for watching. Have a good day!